Ako nang bahala dito. Sa akin mag-uumpisa ang laban.
Minsan, galingan mo! Go!
Iwan si Lucio! Lucio, iwan! Iwan ang tomboy!
Robot!
Iwan! Iwan ang napkin!
Yun! Iwan ang tomboy! Ah! Sino na?
Si Robot!
Sino?
Si Robot!
Sino? Sino?
So ito na ang araw na pinakaantay nyo, King Ina, magsasagupa na kami ni Lucio. Kapag natalo niya ako, ipapamigay ko sa inyo yung gulong na ini-sponsor sa amin ng Swallow.
Uy!
Ayan. Isa-isa lang to, Lucio ah. Pag natalo ka,
Kayo lang naman lagi madaya eh.
O bakit? O, pag natalo ka sa amin to.
Oo.
Ano? O sige, pagka natalo si Lucio, sa amin na tong motor na to.
Matatalo niya ako.
O bakit?
Bulok naman yun eh.
Kaya nga eh, ano, ngayon na magkakaalaman, King Ina, ito yung araw na yung pinakaantay ko, King Ina mo, Lucio eh.
Kayo lagi nananalo. Walang daya, di naman kayo mananalo.
King Ina mo, ito na yung araw na mapapahiya ka. Eh, yung sinasabi ko mga palaman yung naniniwala kay Lucio, panoorin niyo ako paano ko siya lampasuhin. King Ina.
Humanda kayo, makita kayo ng God of Speed.
Katapusan mo na, Charis!
Ako nang bahala dito. Sa akin mag-uumpisa ang laban.
Sa dayaan lang kayo nananalo. Walang daya, tignan mo, hindi mananalo to. O paano yan? Paano yan? Wait lang, ano yan?
Pag bumagsak to, diretso.
O pag bumagsak ka. O. Minsan, galingan mo. Go!
Iwan si Lucio! Lucio, iwan! Iwan ang tomboy!
Robot!
Iwan! Iwan ang napkin!
Yun! Iwan ang tomboy! Ah!
Kayo nga iwan eh. Nakita ko, gumuhit eh.
Gumuhit daw. Talo si Robot, talo si Robot. Talo si Robot. Oh, sino na?
Si Robot!
Sino?
Si Robot!
Sino? Sino?
Si Boss Lucio na una.
Oh!
Si Boss Lucio.
Sino? Ah!
Oh. Ano? Ano? Kaya mo, Lucio. Doon ako nagpagawa sa pinapagawa mo. Pumupugak-pugak na yung motor ko. Di ko masagad eh.
Pag talo, talo na. Wala na reason, reason.
Di ko masagad eh. Di ko masagad na ganun. Pumupugak-pugak eh.
Kitang-kita naman sa... Nabidyohan mo ba?
Oo.
Iwan na iwan, di ba?
Iwan, iwan.
Ay, baka may ginalaw ka dito.
Baka may pinagawa ko doon sa mekaniko na yun ah.
O, pamigay mo yung gulong ha.
Oh,
Nangako ka sa mga tao mo, maging matino na mga Ngayong tao.
O sige, guys.
Kahit ngayong araw lang.
Tutupad ako, eh. Papamigay ko yung gulong. Ayan, mag-comment kayo dyan. Random yan. May random picker ako. I-comment nyo, mine.
Mine.
Sige, comment nyo na mine. Kapag sa inyo napili, bibigay ko sa inyo worth 5K yung gulong na yun.
Oo, basta yung sekretary namin yung mag-aasikaso nun.
Okay, ina nyo, huwag kayo mag-aareact sa mga video namin. Di na kami makapag-upload. Kupal kayo, ino.
Talo. Oh.
Talo, kupal ko eh.